Buhay ng gangsta. Buhay ng gangsta. Pumasok ng Gangsta Sa idad ko 14 years ko 30 second na soccer Matay blind fold Halos sumabog shoulder Iklog ko para folder Hindi naman soldier Pero ang war is not over Aking burn it forever Nasa magkapilang daliri Mga tusok ng karayo, Marka ng mananatili Alam ko malipe ito dito naging makulay Bala ang alay para sa aming mga kaaway Ang mawali sa minamahal na mahal ako'y nakahanda na May ang kalaban ng edad ihihito na Pero teka muna ito ba'y katotohan na mabigat na katanungan ano ba'ng pinaglalaban Na dahil ba ang buhay mo'y sa sakripisyo Kahit alam mo nga Hasto nga ng ang Ang piligro at bata sa buhay namin ay likas Bawat luwang papasak bala ang katumbas. Gusto mo ba? you uh -huh. ang lahat ng gulo Ang ulo lumalabas pag bumutok na ang barel, Ang pagiging sa asada. yan ang aking papel Ako ay laging gigil, kaya't na napapasaba Sa away ng iba, kaya't heto't napapahama Pero pag hinahamak, umiiral na ang puot Kung di suntok, may na lang sa isang putok Ito so na ba ang sagot? Para masabi lang na G, hindi ko to pinili Pero bakit nagsisisi ang tulad ko? Paano kung kunin mo na ako Sino na lang titingin sa mga maiiwan ko Kaya nagsusumamo, pakinggan aking dalangin Ang tamang daan ay ituro mo sa akin Nang aking pamakita pag bukaliwayway Darating din ang oras, kamay ko nang kumakaway Gusto mo ba na sumamba? Ginugol 12 anyo sa naro sa mga lespo po magpahabol Naging kakaiba ang pananaw sa kaidar Ang pinangarap na lahat ng gangay ay mapang ibabawan Habang di na alintana ang mga tao'y lumipas Tuman lang walang tinapos, tila nagsayang ng oras May mga tropang nangulungan at ibang di na lumutang. May mga nagbuwis ng buhay at naging pagbayad utang Ngunit tinuloy ko pa rin ang laban hanggang makilala Ang pangalang OG Sacred, parang mayor ng Manila Hinawakan ng Corquera, permanent tubo Tunay na ninong ng sa troha sa tundo Na ipagsabayan sa mga hamon Humantong man sa patayan At walang tigil na putukan ng gante Pag nalagasan unit Isang katanungan ang naglalaro sa isip ko Ito ba ang buhay na dapat manahin ng pangalay ko? Gusto mo ba na sumamba?